Ladies and gentlemen, Honorable Mayor Isko Moreno Domagoso
Okay. Vice Mayor.
and Vice Mayor Chi Atienza.
Uh, good evening, uh, ladies and gentlemen and friends uh, from the media. Uh, here we are uh, in the city government. I would like to present to you uh, the suspect in an incident happened on uh, May eighteenth, two thousand twenty-five. Uh, yung biktimang si uh, Mister Raymond Cabrera na isang T N V S, and uh, we've watched uh, Sian Ambrosio's report uh, yun sa uh, at ang biktima ay isang T N V S driver. No? Now, through, I don't know what happened to them. You, you can ask them later on. But uh, they opted to, mas minabuti nila na sumuko na sa alagad ng batas. No? And I think the case is now before the Office of the National Bureau of Investigation, no? Through the leadership of uh, uh, Director uh, General uh, Jimmy uh, Santiago. Ang mga pangalan na suspect na nandito ay uh, si John Kevin de Ocampo. Kevin? John Kevin? Okay. thirty-three years old. Justin De La Pu, thirty uh, years old. And twenty-four years old, Jean Armin de Ocampo, magkapatid. No?
Sila lahat ay uh, taga-Tondo. At uh, through the effort of uh, Councilor Awisia, uh, councilor from second District, ito'y humingi sila ng tulong kung paano sila susuko sa alagad ng batas. Now, uh, through some assistance from the Northern Police District and the Manila Police District, oh, nandito sila kanina, at gusto ko rin ipaalam sa inyo na ang pamilya ng mga suspect ay nandito rin. No? At kinausap ko sila kanina. Uh, now, uh, I'm happy that the case is, you know, uh, na, na, naresolba. Uh, nakikiramay kami, ako, personally, sampu ng aming grupo sa pamilya ng biktima. But in our own little way, kami uh, maging tulay man lamang na makapagbigay ng hustisya sa pamilya ng biktima. And we will let the National Bureau of Investigation conduct its, uh, uh, yung susunod na gawain. No? At uh, kausap ko na rin nga si uh, Director General uh, ng N B I, si Jimmy Santiago, at magpapadala na siya ng operatives uh, dito sa City Hall ngayon uh, para mai-surrender na sa N B I. So, for now, at the very least that we can say, at least, uh, I hope the family will uh, makuha nila ang hustisya. Uh, and at least naman, ako'y panatag din uh, para sa pamilya ng mga suspect na walang untoward incident na posibleng mangyari in the course of apprehension. And this will be, I think, the best lesson uh, for each and everyone, uh, those who are uh, uh, watching. Kung kayo'y nagkamali, eh, maaari kayong sumuko, maluwag namin kayong tatanggapin. Kung kami kailangan maging tulay o para makapaghatid ng hustisya, eh, gagawin namin. Uh, for now, we'll leave it to the uh, uh, National Bureau of Investigation uh, to process them. So again, pasensya na kayo, mag-alas nuwebe na ng gabi, o, naistorbo namin kayo. Now, we are ready to answer questions, and if you are uh, uh, willing to ask them. I think they're willing naman to answer them. Kasi nagkusang loob naman sila. Yes, ma'am.
Good evening po, Yorme Jamie Santos from G M A Integrated News. For clarification lamang po, paano po sila napunta po sa, sa inyo po tanggapan?
Yes.
Sumuko po ba sila? Mas pinili po nilang sa inyo po lumapit at humingi ng tulong at kung paano po sila nakuha ng ating pong uh, kapulisan?
Uh, they, uh, through some assistance of the Northern Police District, no, kasi tinawagan si si Awi, eh, si Councilor Awi. Dahil mga kadistrito niya to eh, mga taga Maynila. And as you all know, in practice, even in nung ako'y dating mayor, pagka may sinusuk, pag may sumusuko, minsan ako pa kumukuha. Uh, I think the last time that a tragedy happened in the city of Manila uh, with regard to an incident to a family, uh, kinuha pa namin yung suspect sa uh, Cavite, no, gabing-gabi. Na ano lang ako, siyempre, na nagtitiwala sila sa atin, especially yung uh, pamilya ng mga suspect. Uh, I think the most important question, and you can ask them, is hanggang ngayon kasi hindi pa nakikita yung bangkay. No? Uh, ayoko nang pangunahan kung ano yung sinabi nila sa akin. Uh, but for now, uh, sumuko sila at nag-coordinate kay Councilor Awi Sia ng District two. Dinala sa amin, sampu ng kanilang mga uh, mahal sa buhay. Oh, at uh, ito-turn over namin sila sa N B I na may hawak na nung kaso. So, any more questions? No? Yes.
Good evening po, Faith of T V five. Um, nakausap niyo po si mga suspect po, Yorme. Ano po ba yung dati nilang trabaho at ito po ba yung unang beses na kanilang ginawa?
Ayan, kayo na sumagot. Uh, pabigyan ko silang uh, uh, no.
Ah, sige po. Doon na lang sa ano? Si, sino pong?
Sa Mon... Ah, sumagot. Police. Ayan.
Yung wire daw wire.
Oh, sige, eh.
Ayan pa.
Sorry,
Sige po, ay tanongin na lang natin. Yorme.
Go ahead, go ahead, go ahead. Go ahead.
Ah, sir.
Go ahead.
Ah, pwede po pa ano? Malakas ay, mic, mic na lang. Mic na lang sa ano. Hindi.
Yan yun lang.
Sir?
Yung mic call mo.
Ano yung
Sige.
Disgrasya lang po talaga ang lahat. Disgrasya lang, disgrasya. Sa, sa ano na lang po kami, sa, sa N B A na lang ipapaliwanag lahat.
Pero sir, pwede pong malaman kung nasa
Ah, sa sa N B A na
Buhay pa yung driver? Buhay pa ba yung driver? Buhay pa ba yung driver?
Isang tanong lang. Oo, hindi. Buhay pa yung driver?
Oh. Baka may gusto ka na lang sabihin kung bakit humantong sa ganun, yung pangho-hold up.
Baka may gusto ko sabihin sa pamilya ng biktima.
O yung sa pamilya, bakit humantong sa ganun?
No, message sa family.
Disgrasya po ang lahat. Humingi po kami ng tawad.
Sir, doon po sa audio, tat- tatlo lang po kayong nag-uusap.
No.
Nung may sinasabi po, uh, may sinasabi po na tutuluyan na, sasaksakin na, meron po bang kayong iba pang kausap?
Tatlo lang po kami.
Tatlo lang kayo.
Oo. Gumagamit ba kayo ng ipinagbabawal na gamot noong mga oras na yun?
Hindi po.
A- ano yung pumasok sa isip niyo kung bakit niyo nasabi yun?
Disgrasya.
Na- Ba't mo nasabing disgrasya? Nanlaban ba? Yung mismong driver?
Ano ba't nyo naisipan na gawin yun? Bakit lang? Bakit? Disgrasya. Paulit-ulit kasi sa disgrasya, no? Okay.
Sir, sino po yung nakuna na may kinuhang patalim sa may halaman? Kayo po yun?
Mm-mm.
Ah.
Teka muna.
Sir, kayo po yung nakunan sa C C T V na kumuha ng patalim?
Opo.
Doon niyo po kinuha?
Kasi po papasok kami ng kanina ng casino.
Ah, magkakasino kayo
Hindi po.
Ano?
Kasi pag oh, magkakasino, parang didiskarte kami ng ano nun, ng parang pagkakaperaan.
Tapos po?
Eh, mag, mag, madidetect yun sa may ano, sensor ng casino po, kaya po iniwan po, opo. So, nung pabalik na po, nakuha po ulit nila kasi gamit po yun sa pang ano na pang grab, mabiyahe po kasi siya.
Ah.
Gamit po yun para sa ano, para sa sasakyan niya.
Opo. Kayo po ang nandun. Sino po ang nandun? Sino po yung nandun? May iba pa po kayong kasamang nandun.
Wala na po.
Kayong tatlo lang po. Tapos po, bakit po nahantong na hold up? Dahil doon po kayo kukuha ng pera pang kasino?
No po. No comment na lang po muna ako sa N B A na lang po sasabihin lahat. Okay po. Sana maintindihan niyo po. Okay po.
Ano ba nangyari ng gabi dito? Sa
Sa N B A na lang po. Salamat.
Pero, ah, ano ba yung sino
Gusto ko lang po sabihin, humingi ako ng tawad dun sa pamilya na ano namin. Hindi po talaga sinasadya yun. Pasensya po.
Nakainom po ba kayo?
Hindi po kami nakainom nun, wala po ano.
Kuya, kayo yung nare-release ko.
Humingi ako. Hindi po ako. Humingi ako ng tawad, humingi ako ng tawad. Yun lang po. Hindi namin kagustuhan yun. Lumaban yung tao sa amin. Sorry po, sorry. Basta po, sa N B A na lang po. Sorry po.
Bakit po kayo sumuko?
Para po sa pamilya namin, maging ligtas po sila. Maging ligtas din po kami. Wala po silang iniisip na paano yung mga paano namin, pamilya namin.
Sir, ganito po kuya kayo
Hindi po. Ano po ako, survey aid po ako sa isang construction company po.
Hindi nga. Hindi pa, hindi pa. Kasi lang kayo. Kilala na rin po sila. Wala na rin choice. Kilala na rin sila. Thank you. As you, okay. As you can see, uh, they are very regretful of uh, what they did, and uh, they're going to answer it uh, before our uh, justice system. So, nandiyan na yan. Harapin na natin yung kanilang obligasyon sa mata ng batas at sa pamilya. That's it. Now, uh, any more question?
Sa tatlo, boys, ngayon lang kayo nagkaroon ng asunto? O da- dati na may mga, yung mga minor lang? Rumble o wala? Kaya hindi nag-question sa inyo.
Okay. So, any more question?
Kasi mo wala wala na.
Okay.
Okay na. Okay, thank you ah.
So, again, uh, nakikiramay kami sa pamilya ng biktima, Pamilya Cabrera. I hope the city government, eh, in our own little way, maging bahagi na makamit nila ang hustisya. Now, sa pamilya naman at itong mga taon to, eh, buti naman, Uh, naisipan nilang pagsisihan at harapin yung kanilang ginawang bagay. No? So I think we stop from there and let the natural course of law or uh, uh, gagawin pa. Uh, maya-maya, uh, antabayanan ko lang yung uh, inaantabayanan ko lang yung uh, N B I operatives na pinadala, uh, padadala ni Director uh, Jimmy Santiago dahil sila may tangan ng ng uh, kasong ito. So maraming salamat sa inyo. Mag-iingat kayo. And again, ito'y maging takdang aral sa mga individual. Isipin ninyo yung mga mabibiktima ninyo, may pamilya din. Isipin niyo din ang mga sarili niyo, may pamilya rin kayo. Malungkot na sitwasyon ito. Napakalungkot. Both families is suffering. The family of the victim and the family of the suspect. Kasi nakalimutan yung tanong, marami ring anak itong mga to. Uh, but uh, then again, wala na tayong magagawa. So maraming salamat at uh, pagpalain nawa kayo ng uh, Poong Maykapal. Thank you very much. Okay? Sure.
Dito po sila nakuha sa Manila.